Hello everyone! Happy New Year ulit! For today's video, ibabahagi ko sa inyo ang naging kabisihan namin para sa pagsalubong ng bagong taon. Mula pagpunta sa bayan para mamili hanggang sa pagsapit ng alas dose ng ating gabi. Sa pagsalubong, sa pagpapalit ng taon. Sama-sama nating harapin at salubungin ang hamon ng taong twenty twenty-five. Na may ngiti at bagong pag-asa na malay natin, baka ngayong taon ng ito ang ating mga inaasam-asam na swerte at kung ano pa mang kahilingan natin sa buhay.
So ayun nga, nakapaligo na at nakapagbihis na. Tara, let's go nang mamili sa bayan. At dahil nga sa ako'y driver, hindi ko na magawang mag-video habang nagdadrive. Kaya nagbibideo na lang ako pag nakatigil ang sasakyan. At dito nga ay nagpunta na kami sa isang grocery, yung mga Korean food ang mga paninda dito. Dahil nga mahilig sa K-drama, ayan, feeling Korean na rin kami, mahilig sa mga pagkain ng Korean. At nang makauwi sa bahay, iyan, iyan ang mga pinamili namin. Di ko na magawang mag-video sa palengke dahil nga maraming tao at maulan ang panahon. At ito, pagkatapos yan, amin ang inihahanda ang aming mga titimplahin. Ito ang sa akin, macaroni salad. Tuwing may mga okasyon nga pala, Pasko, Bagong Taon at iba pa, ay kami ay kanya-kanya ng mga recipe na niluluto or tinitimpla. Ang sa akin eh, syempre, macaroni, hindi mawawala. So ayan, dahil nga pinaghalo-halo ko na, ah, ay bahala na kayo kung anong gusto ninyong timpla at kanya-kanya tayo ng timpla. At ito namang bunso kong kapatid ay mango graham ang kanyang tinitimpla or ginagawa. Hindi rin biro ang mamili at maghanda tuwing sasapit ang bagong taon dahil aba, napakamamahal na ng presyo ng mga bilihin, mga gulay at prutas. Ah? Hindi naman pwedeng magtimpla ng mango graham ng walang manggahan eh. Pero okay lang at minsan lang naman yan sa isang taon. At yan na nga, natapos na. Ito na ang macaroni salad. Dito naman tayo sa karneng manok na binili namin. Nilalamas ko muna sa asin at saka ko huhugasan. Dahil tambak na hugasin sa lababo ay atin na munang hugasan bago natin ihanda ang mga sangkap na gagamitin sa pagmamarinate ng chicken o pang fried chicken.
Nakahanda na ang aking imamarinate para sa pang fried chicken mamayang gabi.
Dito, umpisahin na natin pigain ang mga kalamansi, hiwa-hiwain ang mga bawang, pagkatapos ibuhos na natin sa manok kasama iba pang mga seasonings, pati paminta at asin. Tapos atin munang halu-haluin at mamaya ay ibabad muna natin hanggang sa manuot ang lasa at sarap sa manok. Ngayon naman, ihahanda ko na ang gagawin kong kani roll salad.
So ayan na lahat, balutin na natin sa rice wrapper habang si Bunso naman ay nagbabalot ng lumpiang Shanghai. At dito naman ay kami may batutang entertainer pampa-good vibes. At eto na nga, sumapit na ang alas dose at eto na ang aming mga handa na nakahain sa hapagkainan para pagsalu-saluhan. Pero bago ang kainan, kailangan muna mag-selfie at picture taking. Then kainan na. Thank you for watching. Please follow, like, share, and subscribe for more videos. Bye-bye!